Muling haharap si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa publiko para sa kanyang ika-apat na State of the Nation Address ngayong July 28. Kabilang sa madalas na itinutulak ng Pangulo ang pagpapalakas sa sektor ng agrikultura para maging accessible sa lahat ang mga pagkain at bigas. Pero ano nga ba ang magiging hatol ng sektor ng agrikultura sa naging performance ng Pangulo? Makakausap natin si SINAG President Rosendo So via Zoom. Good evening, Sir Rosendo So.
Yeah, ma'am. Magandang gabi.
Yes, sir. SONA na naman po. Una sa lahat, kontento naman ba kayo sa nagdaang taon ng Pangulo pagdating sa sektor ng agrikultura?
Yeah, so far ang support naman sa agri, malaki ang sinuporta ng ating presidente. Yung irigasyon and of course yung etong seed subsidy and mechanization. Yun ang nakita natin. Pero of course, ang problema is yung presyo ng palay itong year na ito, medyo mababa ang presyo. Kaya I think yun ang pinoproblema ng mga farmers natin.
Let's talk about itong murang bigas o 20 pesos na kada kilo ng bigas. Nakakatulong ba ito sa ating mga farmers or nakakasama naman sa mga magsasaka?
Ma'am, ano yan eh, subsidized yan. So bumibili ang NFA ng 23 pesos na palay. So ito kung nagiling is nasa 38 to 40 pesos, no? And sinasubsidize yan ng government. Yung 40 pesos na bigas, ginagawang 20 pesos. So hindi naman affected yung farmers nitong 20 pesos na bigas. Pero ang problema natin, yung international price, bumaba. So yun ang naapektuhan ng mga magsasaka kasi yung mga traders, binabase dun sa international price pagbili ng palay.
During the past year, sir, may mga pagbabago ba kayo na napansin sa agricultural sector?
Yeah, for the past year, yung last year maganda ang presyo ng palay. So yung mga farmers natin na very happy. No? Pero itong cropping season, especially itong nag-harvest ng maaga, nasa 10 pesos lang. So lugi yung magsasaka ng almost 25 to 30,000 per hectare. So yun ang pinoproblema ng mga magsasaka.
Halimbawa kayo, sir, ay naging advisor ng Pangulo. Ano po ang maipapayo mo para sa sektor ng agrikultura?
Yeah, ang tingin natin is dapat ibalik yung tariff, no? From 15 to 35 since ang presyo ng international price ay bumaba, no? Na sa 5 years ago price yung international price ng rice. So dapat ibalik na yung tariff from 15% to 35%. Para at least yung mga traders bumili ng mas mataas na presyo ng palay.
Lastly, sir, anong grado ang maibibigay mo kay Pangulong Marcos Jr. pagdating sa agrikultura?
For last year, masasabi natin mga umabot ng 8, no? Pero for this year, baka nasa 6.
6 ang grade natin kay President Marcos. Well, thank you so much for your insight, sir, and thank you for your time. SINAG President Rosendo So. Maraming salamat po.